Para naman sa ating lotto result, limpak-limpak na salapi hindi pa rin naiuwi ng mga lotto bettors. Kasama natin para sa I-Lotto result, narito si Idol Fina Pantasya.
I F M News Lotto Results.
Mga idol, hindi pa rin pinalad ng mga bettors na maiuwi ang Lotto jackpot prize ng Grand Lotto six fifty-five at Mega Lotto six forty-five. Walang nakakuha sa jackpot prize na forty-two million nine hundred eighty nine hundred eighty thousand five hundred ninety-one pesos and forty centavos ang Grand Lotto six fifty-five na may winning combination of forty-two, eleven, forty-seven, twelve, thirty at fifty-four matapos ang isinagawang Lotto draw kagabi. Wala ring tumama sa bola ng Mega Lotto six forty-five na may winning combination na thirty-three, twenty-nine, eleven, thirty-six, nineteen at twelve na may jackpot price of fourteen million three hundred sixty-one thousand twenty-seven pesos and twenty centavos. Samantala, muli namang magsasagawa ang P C S O ng draw mamayang alas nuwebe ng gabi. Para sa I-Lotto Results, ako si Idol Fina Pantasya. Idol!